Nalipay mi nga nabalik na pud mo.
Yan po guys, ah, binalikan po namin ng mga bata. Bago pa natin ipagpatuloy, silipin muna natin ang uh, konting uh, eksena sa ating uh, part one.
Paningkamot ra pa nga para makakakita ka og kwarta ipada sa amoa.
Unsa man jud importante kinahanglanon dinhi?
Kwarta para ipalit namong bugas. Nga imo man ming gibiyaan nga gamay pa mi. Di ka maluoy namo ma nga imo ming gibiyaan. Bugas ug sud-anon.
Bugas ug sudan. Bigas at saka mayroong konting cash para din sa pangulam-ulam. Ha? Hello guys, mga katikang, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw, samahan nyo kami, dalawin namin ulit ang mga batang kinupkop sa tiyahin dahil inabandona sa kanilang nanay, ang kanilang tatay, wala po'y klarong suporta. Yan nga, kung sino pong nakapanood sa ating uh, part one video, sobrang nakakaawa yung mga bata, emotional yung unang interview namin. So yan po ay uh, financial talaga ang kakailanganin nila dahil po sila ay nag-aaral. At saka yung tiya na nagkupkop sa kanila, may mga anak din. So kawawa talaga ang mga bata sa ginawa ng nanay nila at saka tatay. Yan po, sa awa ng Diyos, pagkatapos namin sila na interview, na ibigay po namin ang hiling nila, bigas at uh, pangulam, ganon. So maraming salamat din sa ating sponsors. Pagkatapos namin na i-upload ang video, mayroong nakapanood na butihing puso na sponsor natin. So nagdagdag po, uh, dagdag ayuda sa mga bata. So yan po ay bumalik kami ngayon para ihatid natin dagdag uh, bigas at uh, pangulam nila para hindi sila masyadong mahirapan sa kalagayan nila ngayon. Nakamotor lang kami ngayon, na patungo na po kami sa lugar nila kung saan sila nakatira. So nakamotor lang kami dahil ang idagdag namin na bigas, isang sako lang at saka yung isang supot na grocery. So medyo magaan lang. So nagmotor lang po kami. So ngayon po ay malapit na po kami. Yung bahay lang nandyan na sa unahan. Uh, huwag kayong uh, aalis dyan. Uh, sana samahan nyo kami hanggang dulo.
Hello.
Hello. Kumusta mga bro?
<laughs> So yan po guys, ha, na, nabalik kami dito ngayon. Kami sila, kumusta naman mo?
Okay ra man?
Ha? Ang iyong mga igagaw, kumusta?
Okay ra.
Na-under the plane. Okay. Uh, then,
Nalipay mi nga nabalik na pud mo.
oo, dali ra kayo no?
Mm.
Oo, di lang mo saad ha, kay naiusahay na grasya among ihatod.
Oh.
Si ate, ate. Si Ate Ria, kumusta naman?
Dakong kalipay, sir, nga nabalik ko kaayo katabang, sir.
Kumusta atong grasya? Dako ay katabang no. So magampo lang ta pirmi sa Ginoo ha, nga naatay naatay grasya no. Kamo dia mag-hi mo. Uh, di, di, dari ka bro, dari.
Hi.
Uh, ilang araw lang ang nakalipas ay nakabalik tayo agad, mayroong nag-abot. So marami talagang naawa sa mga bata. So sa mga bago pa sa ating channel, sa mga bago pa sa ating uh, page, ito pong tatlo ay ano po ay yan nga ay walang nanay nag-aruga, ano, kinukop kinupkop lang sa tiyahin na si Ria, na Ate Ria eh. Uh, kinupkop lang. So yung tatay nila, ay klaro po nga nagsuporta no. Mariel, Manilin at saka si Oh, Ria Nabel sa mga karon pa nakatanaw, mao na ilang mga pangalan.
Rihanna Bell.
So malipayon sila karon kay atong nangagi nakahatag tag bugas at fifty kilos, yan napay cash. So nakapalit-palit gid og sudan kung kaso wa ta kadala groceries. So karon nagdala gid mi groceries. So salamat sa atong sponsor sa nangagi, sa Permiro, sa first vlog nato. Salamat sa atong mga sponsor. Og salamat pod nga naay nakita sa atong video ning donor pod si uh, Earl sa Saudi, Earl sa Saudi. Maraming salamat. So naami kuan bro, ipaliw ko kuha bro. Naami kanang groceries ibutang are.
Eh, groceries. Ate, na groceries. Nagdala may groceries nga naa po na mga dilata, nga naa po na mga shampoo, sabon, na biscuits, na oh, gatas. So, Sir Earl sa Saudi, nagbili na lang kami ng groceries. At siyempre, nagdala na rin kayong dagdag bigas, no? Ay, palihog ko, bro. Dagdag bigas. So, yun. Ito, dinagdagan natin bigas nila para matagal maubos. Ah. So, lipay mo?
Ah.
Ha?
Ah.
Oo, natay, dungagan na mo unyong bugas, nga na po tay groceries. Kini makanani, makasudan-sudan mo ani ha. Naay biscuits ani ha. Oo. So, ate, Ate Ria, ito po yung nagkupkop sa kanila. So, yan nga, malapit nang mag-give up si Ate Ria. Buti na lang ha, noong nakarang araw napuntahan natin dito. Dahil po ay, yan na, ah, kapos din dahil ah, construction worker ang asawa ni Ate Ria, may anim na anak. So, nadagdag pa silang tatlo. So, ngayon po ay medyo nakaluwag-luwag kunti. So, salamat. Sana mayroong mag-abot din, dagdag para sa kanila po. Ah, sila po ay nag-aaral. Grade two. Grade two sila lahat. Grade two. <laughs> So, ate, ah, bukod nito, may sobra ito. Ibigay ko lang sa inyo, cash ang sobra ha. Hindi ko na lang ah, binili lahat para kung mayroong gagamitan, pangbaon sa school, mayroon kayong maibigay sa ano. Sa mga nagtanong po, si Ate Ria, kung ano pong kapansanan ni Ate Ria. Ito po si Ate Ria, yung ah, kamay.
Kamay. At saka yung
Okay lang ate no, ma. Uh, okay lang mapakita ate no.
oo.
So, si Ate Ria po, yung uh, mga daliri niya, putol, yan. At saka yung sa paa. Hindi ka ba mahirapan sa pag ano po, kanang sa paglaba?
Naanad na lang po, sir.
Inborn yan, no?
Oo.
Oh, so, sanay na.
Oo.
Oo. Ito po ay mayroong sobra. Uh, ang sponsor po nito, si Earl of Saudi. Maraming salamat. So, nakabili tayo ng twenty-five kilos na bigas. At saka mayroon tayo isang supot na groceries, sari-sari. So, may sobra po na two thousand six hundred. two thousand six hundred ibigay natin sa tiyahin nila. Ang tiyahin na po nila ang mag-budget po. Ate, mayroon. <laughs> Uh, ikaw na mag-budget ang ha? Yeah, ate. <laughs> Oo.
Maraming maraming salamat po, Sir Earl of Saudi. God bless you and sana marami ka pang matulungan. At sa iyo, Sir Rene, maraming maraming salamat po.
Oo. Oo.
Nakaka-inspire po yung ginagawa niyo.
Salamat ha. Yan lang, ah, magdasal lang tayo, magampo lang tayo lagi sa Panginoon. Magdasal lang tayo lagi na sana may mga biyaya pa, no? Dahil po uh, ganito po yung sitwasyon nila. At sa inyo din, no? Uh, nakaka-inspire din kayo kasi ano, kahit uh, sobrang gipit, sobrang kapos, maraming anak na nataguyod mo pa rin sila. So, kamo, ikaw, unsa man imong ikasulti? <laughs> Naduwagan atong grasya. Wala na kay kuto?
Daghan pa.
Ha?
Daghan.
Palitan ako suyod.
Sige, palitan nimo. Ah, binilhan daw ng ano, suyod. So, unsa may mo ikasulti karon? Ah.
Alipay ko nga nakabalik na mo nga imo pa jud ming gidal-an og grocery og bugas.
Oo. So, salamat ta sa Ginoo ha.
Ah.
Uh, thank you Lord, no?
Ah.
Oo.
Kuya Earl, salamat sa imong gihatag nga nga bugas o cash o grocery.
Oo. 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 So, nanay magamit. Ah, yehe. Si Inday Bunso.
Thank you sa paghatag ninyo nga mga bugas o mga rosary.
Oo, yehe.
Salamat sa inyong pag pagbalik diri og kuan nya sa sunod pod nga basin niya na mag-sponsor pod. Salamat kay sa inyo kay nakahatod pa mo diri og bugas ug grocery ug cash.
Oo.
Salamat kaayo.
Magampo lang ta ha. Nga napatay grasya niya pag binuotan mo ha. Ang imuhang buhok. Kuan ni ate. Limpyuhin na iyang hari sabay pakita to be. Kuan ni.
Yan giso.
Kuan ni. Ah, uh, shampoo baby. Po, pa, padala lang padala niya ni bro shampoo bitaw para sa kuto.
Ah, para sa koto.
Una ana. Mm.
Pawan lang. <laughs>
<laughs> So happy? Uh, happy? Happy mo? Uh, so maraming salamat uh, Sir Earl sa Saudi. So na happy po sila ngayon na napuntahan natin dito ngayon. Kamo diha unsay kasulti niya?
Thank you. Thank you.
Oo.
Thank you.
Naa ni kuan dire eh? Eh. Unsa daghan ni biscuit bro.
Daghan kayong salamat sa grasya.
Salamat sa grasya.
So yan po, maraming salamat. Nabalikan natin at saka uh, babalik pa kami dito. Hindi lang kami musaad kung unsang uh, unsang adlaw. Ato ni silang uh, tabang-tabangan o sinaot nga daghan pang mo donol pod para sa kanila. Eh, luoy ni mga bata. Ha? Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.